Part 2 po ng frequently asked questions. So isa po sa mga tanong, no, na madalas ko pong nakikita sa comment section, kung kumakain po ba ako ng rice? Ang sagot po is yes, kumakain po ako ng rice. So may mga nagtatanong din daw po kung diabetic po ba ako. Yes, diabetic po ako, type 2. Kung nagtataka po kayo kung bakit po mababa yung, hindi naman mababa, ano, close to normal yung blood sugar ko every time magte-test ako ng food. Wala naman pong sikreto eh. Hirap na hirap din naman po ako kasi from 2016, nung na-diagnose ako as the type 2 diabetic, hindi naman po ako kaagad-kaagad na sumunod eh sa gusto ng doctors, no. Naging pasaway din ako. So nag-start lang po siya nung nadagdagan po ng stent yung heart ko, no. So dalawang stent yung nadagdag. Sineryoso ko na siya. So ang unang-una ko pong ginawa is strictly 3 meals a day. As in wala pong food intake in between meals. So breakfast, lunch at saka dinner. Tapos sa sumunod po, strictly 1 cup of rice. So yung 1 cup as in takal po yun ah, yung standard na cup po talaga. So 1 cup of rice per meal. So ibig sabihin tatlong beses po yun in one day. Strictly po ah. So that's breakfast, lunch and dinner. Tapos later on, naging half na lang po siya. Pinipilit ko po na maging half lang. Talagang dinadamihan ko na lang yung ulam. And then, tinry ko na po na wag mag-rice pag breakfast. So ang rice ko na lang po is lunch at saka dinner. So minsan nagiging 1 cup, pero most of the time half cup na lang po yan. So yun po yung discipline eh. Sobrang importante po niyan discipline. Lalo na kung hindi nyo po talaga kayang tigilan yung rice, no? Marami po sa atin talaga eh na hindi po talaga kayang tigilan yung rice. So doon po kayo magsimula. Limitahan nyo po siya, tapos unti-unti, kontian nyo ng kontian yung portion until such time na masasanay na po kayo. So pag napanood nyo po itong video na to, as of today, ika third day ko na po na hindi kumakain ng rice. So baka po mapansin niyo na may mga vlogs po ako na ang baba na po ng sugar reading ko, no? It's because hindi na po ako nagkakakain ng rice and tuloy pa rin po yung maintenance medicine ko. So siguro a couple of weeks from now, babalik na po ako sa doctor ko and we'll see kung mababawasan na po yung maintenance meds ko.
So, may nagtatanong din po, ano po ba yung objective? Bakit ko po ba ginawa tong vlog na to, no? I think meron na po akong nasabi niyan na bahagya dun sa intro video ko, no? And at the same time, yung purpose po talaga na itong vlogging na to is ipakita po kung ano po yung blood spike ng mga pagkain na madalas natin kinakain. So hindi po, linawin ko lang po, hindi po ako nag-encourage sa mga tao na kainin yung mga tinetest ko na pagkain. So hindi ko rin po sinasabi na itigil nyo po yung pagkain nung mga tinetest ko rin po na pagkain. So end of the day, sabi ko nga, no, results may vary. So kanya-kanya pong magkakaiba po ang katawan natin eh. Pwedeng iba po yung epekto niyan sa inyo. Kaya hanggat maaari, i-test nyo po sa end ninyo para hindi sigurado po tayo. Tapos, yun nga, no, try it at your own risk. So kung gusto nyong itigil at feeling ninyo eh nagpapataas din ang blood sugar ninyo, then well and good. Okay po yun. Pero kung gusto nyo pa rin pong kainin, sa inyo po yun. Desisyon nyo po yan, buhay nyo po yan eh. So choice nyo po yan. So yun lang po, kasi marami rin po kasi ako nakikitang comment eh na kesyo ganito, <laughs> kesyo ganon, no? So ang objective ko lang po talaga is gumawa po ng vlog that will show yung mga yung madalas na kinakain ng Pinoy at saka kung ano yung epekto nun sa blood sugar ko. So it can be applicable sa iyo, pwede ring hindi. So yeah, yun lang po yung purpose niya. Yun lang po muna for now. See you guys in the next vlog. Bye-bye.